Good day po sa lahat, si Fiscal E J po ito. Marami pa rin ang confused at sadly, marami rin ang nagkakalat ng maling information tungkol sa Court of Appeals decision kaugnay ng acquittal ni dating Senadora Leila de Lima. Eh di ba sinabi ng C A na null and void ang judgment ng R T C? Pwede ba siyang ikulong ulit? May retrial ba dapat? Ang maikling sagot po niyan ay hindi, mali po yan. Kung isa ka sa confused at napaniwala, huwag mag-alala. Linawin natin ang lahat ng yan ngayon. Tara, himayin natin muli ang desisyon ng Court of Appeals at alamin kung ano talaga ang ibig sabihin ng null and void sa kasong ito. Oo, sinabi ng Court of Appeals na ang hatol ng Muntinlupa R T C ay null and void. Pero hindi dahil mali ang desisyon at lalong hindi dahil gusto ng Court of Appeals na hatulan ng guilty si De Lima. Ang dahilan kung bakit void ang judgment ay dahil may procedural defect, may kulang sa paliwanag. Under Section fourteen, Article eight ng Constitution at Section one, Rule one twenty ng Revised Rules of Criminal Procedure, lahat ng desisyon ng korte, lalo na sa criminal cases, dapat malinaw. Dapat ipinapaliwanag kung anong facts at anong batas ang ginamit para makarating sa hatol, lalo na kung ito ay acquittal. Pero ayon sa Court of Appeals, si Judge Alcantara ay nagdesisyon ng acquittal na kulang sa paliwanag. Pinagbasehan lang niya ay ang recantation ni Rafael Ragos na hindi sapat kung hindi ito ikokonekta sa buong ebidensya ng kaso. Kaya ang sabi ng Court of Appeals, may grave abuse of discretion. Hindi dahil mali ang naging desisyon niya to acquit Leila de Lima, kundi mali ang paraan kung paano niya ito isinulat. Hindi po sinabi ng Court of Appeals na guilty si De Lima, maliwanag po yan. Hindi sinabing dapat siyang mag-undergo ng retrial. At lalong hindi sinabing dapat siyang ibalik sa kulungan. Ang ginawa lang ng Court of Appeals ay i-remand ang kaso sa R T C para i-rewrite ng judge ang kanyang ruling. Same verdict, pero this time, dapat ay compliant na sa Constitution. May malinaw na reasoning at may sapat na factual at legal basis. In short, null and void ang body ng decision, pero hindi po ang dispositive portion na nagsasabing acquitted si De Lima. Walang retrial, walang reversal ng acquittal. At dahil si Leila de Lima ay nananatiling acquitted, hindi na siya maaaring hatulan muli para sa parehong kaso.
Ang tawag po dyan ay proteksyon laban sa DoubleJeopardy. Isang basic constitutional right na nagsasabing kapag na-acquit na ang isang akusado, tapos na ang laban. Hindi na pwedeng ulitin, hindi na pwedeng balikan. Kaya kahit may sinabi ang Court of Appeals na null and void ang decision, hindi nito binubura ang hatol ng acquittal. Walang retrial, walang balik kulungan. Acquitted po si Leila de Lima at yan ang malinaw na katotohanan sa ilalim ng ating batas. So yan lang po ang munting lesson natin for today and see you in my next video. Maraming salamat po.